Good morning, good morning mga idol. Punta tayo sa Alamanan kay medyo ma-update ng tiyang mga idol. Gugutom na. At bibili tayo ng swak. Te, pabiling swak te.
Yes, boss.
Anong binili ni Estela?
Stella, binili ay ano?
Ha?
Ah, ano ba yun?
Ngayon? Wala.
Baso. Ay, hindi. Face mask.
Estela?
Isa.
Bumili ng face mask? Ah.
Ano po?
Pabili ano, swak, isang swak. Ah.
Ilan po?
Saka isang ano, isang Ariel. Ah, gugutom na ako.
Ano ba ikaw, kuya?
Ma-update ng tiyan ko, te. Buti wala ng bagyo.
Ay, mabuti naman, kuya.
Nasa Ilocos daw eh.
Isasampay ko pa pala. Hirap na.
Alin?
Isasampay ko nilabhan.
Eh, mainit na. Pwede na yun.
Ah, kuya, nalalabhan, hindi ko sasampay.
Mainit na.
Ha?
Isang Ariel daw. Yan.
Sasampay.
Matuyo na yan. Labahan mo.
Ayun na nga, kasi hindi pa naisampay.
Ay, mauron. Ah, magpa-laundry ka na lang. Para tuyo na init atit. Hindi na lilinis, no? Ba mo?
Anticolor na, meron sa puti.
Oo.
Ah, seventeen, fifteen, ten.
Ha?
thirty-two.
Kano yan?
thirty-two. fifteen at saka seventeen.
thirty-two?
Yes.
May bago yung bulad mo?
Ah, maganda dyan.
Ay, bulad. Magkano yung bulad?
Kulong-kulong ko ng tindahan.
Ha?
Palengke.
Palengke? Yung malaki.
Diba binibili sa palengke?
Malaki yan.
Oo.
Buti, apat na laman. Pareha lang eh.
Eh, pinapapili ko nga ngayon.
Wait lang. Mas masarap to. Dap- dapat titimbangin.
Dalawa na kasi. Bakit titimbangin?
Para malaman kung ilang gabig.